May isang minor pang kasama sa isang sa video. So I think 17 pa to yung video na to.
Viral ngayon sa social media ang di umano'y posibleng kaso na kakaharapin ng actress vlogger na si Toni Fowler dahil sa reklamong isinampa sa kanya ng grupo ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas. Maaalala nga ang nasabing online media group ay ang parehong grupo na nagsampa rin ng kaso kina Vice Ganda at Ion Perez dahil sa kanilang icing cake issue. At ngayon nga si Toni Fowler naman ang haharap sa kasong isinampa ng mga ito, at ito ay dahil naman umano sa ilang music video ng vlogger na ini-upload nito sa YouTube na nagpapakita raw ng mga malalaswa at masiselang parte ng katawan. Ayon sa post ng PTV News, kinasuhan ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas ang Pinay vlogger na si Toni Fowler dahil sa tatlong music video nito sa YouTube na nagpakita umano ng mga malalaswa at masaselang parte ng katawan ng lalaki. Ang kaso ay tatlong beses na paglabag sa Revised Penal Code Section 201 in relation to cybercrime law. Bawat video ay may multang 6,000 pesos hanggang 12,000 pesos at parusang pagkakakulong na hanggang 20 taon. Kasabay nito ay ang video ng paliwanag kung bakit kinailangan nilang kasuhan si Toni dahil sa music video nito. Ayon sa mga ito, may isang minor pang kasama sa video. So this is a minor. I think pamangkin niya to. Minor child. So I think 17 pa to nung lumabas yung video na to. So nandyan habang naliligo sila na may sabon, umiinom ng alak. Then yung ginagawa nilang decoration, yung <laughs> sa organ ng lalaki. Matatandaan na noong kalalabas lamang ng music video ni Toni, ay kagad na pinuna ng maraming netizens ang mismong video at maging ang lyrics ng kanyang kanta na ayon sa ilan na hindi naangkop upang ipakita pa sa social media. Ngunit kaagad namang nagsalita si Toni tungkol dito at sinabing may disclaimer siya na para lamang umano sa matatanda ang naturang music video at responsibilidad umano ng matatanda na bantayan o ipaiwas ang mga bata sa paggamit ng social media. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Toni tungkol dito. Ipinagtanggol din naman siya ng kanyang mga fans, ngunit may ilan pa rin na mas pinanigan ng pagsampa ng kaso sa kanya. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Grabe, hindi lang si Toni ang gumagawa niyan. Dapat lahatin, hindi yung isa lang. Ang mali talaga ay hindi dapat inormalize na gawing tama. Oo, madami ang madudumi pa dyan at ginagawa talaga. Pero may limitasyon naman siguro na dapat hindi kailangan inormalize na ipakita sa mga bata. Mga bata may mga cellphone na at mas tutok pa sa social media.
Kung inormalize lang na mapanood ang mga ganyan, kahit sabihin na kailangan ng patnubay ng magulang, hindi lahat ng minuto mababantayan natin ang mga anak natin. Hindi lahat ng tao tama. Ang iba malinis. Pero hindi nila para i-broadcast ang maling ginagawa. Sana kung ginagawa nila yon, may tinatawag na privacy. And at the same time, decency. Sana sa generation na ganito na nga ka-wild ang mga kabataan, need pa ba natin na mas lalo silang iluklok sa ganoong environment? I have nothing against Toni, at mukha naman siyang mabait na tao. Pero iba ang pagiging hypocrite sa pagiging decent.